Hello po, mapagpalang araw po sa ating lahat, sa ating Panginoong Hesus, sa dakilang Diyos Amang makapangyarihan. Nandito po ulit ako. Nawa po na gabayan po ako ng ating Diyos na makapag-share po uli ako na makakatulong para sa pangkalahatang pangkabutihan. Ang topic po na isi-share ko po, isa po rin sa utos ng ating Panginoon Diyos na kailangan po nating maging humble palagi. Yun nga po, yung pagiging mapagpakumbaba. Nasabi ko na po ito nung nakaraan na tungkol sa pagpapakumbaba, kailangan po talaga i-apply natin sa ating sarili. Kasi wala pong pwedeng maging mapagmataas sa kapwa natin. Hindi po tayo pwedeng humusga sa kapwa natin. Dahil ang Panginoon Diyos lang po ang nakakaalam ng lahat-lahat kung sino tayo, kung sino yung sarili natin at ibang tao. May kanya-kanya pong sa mga pagsubok pa rin po tayo. Kasi lahat naman po talaga nang nangyayari sa atin na pag halimbawa na ang pakiramdam natin hindi tayo masaya, may galit tayo sa puso, may pumapasok na negatibo sa ating kaisipan. Ibig sabihin po nun, hindi pa po natin totally na isuko sa ating Panginoon Diyos ang lahat-lahat na meron tayo na dala-dala natin. Kasi kung naisuko na po natin lahat sa Panginoon Diyos, naniniwala tayo na siya yung liwanag natin sa ating buhay. Dapat po ang masasalamin sa ating sarili ay ang mga katangian ng Panginoong Hesus na unti-unti po tayong nakakasunod. Siyempre nga po, sabi ko nga sa inyo, tao lang tayo. Pero pwede po naman nating unti-unting sundin ang mga utos niya. At kapag nakikita na po yun mismong sa sarili natin, ibig sabihin, Ano po, meron na po tayong control sa ating sarili at nababalanse na po natin ang unti-unti. Hindi naman po biglaan yun eh, mga kapatid eh. Meron pong mga pagsubok talaga na pinagdadaanan na kung saan po, dyan nga po tayo pinagtitibay. Ngayon po, kung malampasan po natin yung pagsubok na yun, at sabi ko nga sa inyo, na kapag palagi po tayong nagdadasal, humihingi ng gabay sa ating Panginoong Diyos, binibigay po niya sa atin ang kaliwanagan. Kapag sinuko po natin sa Kanya lahat, nawawala po ang lahat ng mayroon tayo, mga kapatid, na dala-dala. Pero kung ang pakiramdam po natin ay masaya, may peace of mind po tayo, alam natin na wala tayong tinatapakan na tao. Ibig sabihin noon, mga kapatid, binigay natin sa Ama lahat. Yun po yun, mga kapatid. Kaya mga kapatid, kung halimbawa, nakakagawa tayo, nakakapagsalita tayo na nahusgahan natin yung kapwa natin, ibig sabihin po nun mga kapatid, yung sarili mo, yung sarili ko, yun po yung sumasalamin sa atin. Kung ano po kasi yung sinabi mo, kung ano po yung ginawa mo sa kapwa, yun po yung sumasalamin sa atin. Ayun po yung balik nun, mga kapatid. Kaya kung tayo po ay mapagmataas sa ating kapwa, at wala po tayong pagpakumbaba, ibig sabihin, mataas po tayo. Nakikita po natin yung mali ng ating kapwa, ng ating ibang kapatid, pero hindi natin nakikita yung ating sarili kung ano ba tayo. Kasi kung ano po yung lumalabas sa bibig natin, ano po yung ginagawa natin sa kapatid natin, yun po yung sumasalamin sa ating sariling pagkatao, mga kapatid. Yun po yun. Kaya hindi po tayo pwedeng magmataas. Dapat humble lang po lagi tayo, mga kapatid. Laging focus lang sa Panginoong Diyos para hindi po tayo nagkamali, makagawa ng hindi natin, yung po bang mga padalos-dalos na pumapasok sa kaisipan natin, tapos na ilalabas natin sa salita o gawa. At hindi po natin na-control yan. Ibig sabihin, mga kapatid, pinasok na tayo ng kalaban. Sino po bang kalaban natin? Devil. Lagi nakaabang sa atin. Ang Panginoon Diyos po, ang ating tagapagligtas, kaya tawag lang po tayo lagi sa Kanya, mga kapatid. Upang sa lahat po ng magiging desisyon natin, lahat po na sasabihin natin, gagawin natin, mapaghandaan po natin, mabalanse po natin. Para naman po, hindi tayo nagkakasala lalo. Para po nakakasunod tayo sa utos ng ating Panginoon Diyos. Yun lang po mga kapatid, kailangan po talagang be humble always. Sa baba lang po palagi at wala po tayong maipagmamalaki. Kasi sa Panginoon Diyos lang po nanggagaling lahat. Kaya yung sarili po natin, yun lang po ang matutulungan natin sa pamamagitan ng paghingi ng gabay sa ating Panginoon Diyos. Yun po, para hindi po tayo maligaw. Yun lang po <laughs> mga kapatid. Bye-bye po. Salamat po, Ama. Salamat po.